Real talk, mga guys, real talk para sa mga babae. Meron palang babae, kadalasan ang halaga sa iyo ay pakitang tao. Pakita sa iyo kung tama yung ginagawa mo. Ay, tama yung ginagawa niya. Real talk, bakit di ka niya iniwan? Bakit ngayon naka-stay ka pa rin sa kanya? Ngunit sa pag-i-stay mo habang nagtatagal, parang wala na kayo isang relasyon na para bang malayo kayo sa isa. Long distance time ship mo yung dalawa. Magkalayo-layo man kayo sa isa, pero pilit na pilit kayo pinaglalayo. Siguro, it's time na maging seryoso ka sa iyong buhay. Bye-bye, mga guys. Sa mga babae dyan, kadalasan, ang habol sa lalaki ay kwarta. Ang habol sa babae, ang habol lang sa lalaki ay pera. Mag-ingat-ingat kayo. Masakit yan sa damdamin na kadalasan ay niloloko ka ng isang tao. Pero, niloko ka man, babalik at babalik pa rin naman sa kanya yan. Bye-bye and thank you so much.